Magandang araw, mga katrivia. Maligayang pagbalik sa KaTrivia P H, ang inyong tahanan ng mga nakakabighaning kaalaman at misteryo ng ating mundo. Ngayon, tatalakayin natin ang isang kakaibang artifact na nagpapahirap sa mga eksperto sa loob ng higit isang siglo. Ang Phaistos Disc. Ang Phaistos Disc ay natuklasan noong nineteen oh eight sa isla ng Crete, malapit sa palasyo ng Phaistos. Ito ay gawa sa baked clay at mayroong apatnapu't limang natatanging simbolo na nakaukit sa magkabilang panig nito. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng mga simbolong ito? Ang misteryosong disc na ito ay itinuturing na kauna-unahang halimbawa ng movable type printing. Ngunit hanggang ngayon, wala pang nakakasigurado sa layunin o mensaheng taglay nito. Ang iba'y naniniwalang ito ay isang sinaunang kalendaryo, samantalang ang iba naman ay nagsasabing maaaring ito'y panrelihiyong panalangin. Ang bawat simbolo sa Phaistos Disc ay tila may espesyal na kahulugan. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok mula sa mga lingwista at arkeologo, nananatili itong isang hindi nalulutas na palaisipan. Ikaw, KaTrivia, ano sa tingin mo ang layunin ng Phaistos Disc? Isang mensahe ba mula sa sinaunang sibilisasyon, o baka isa itong code mula sa isang hindi kilalang wika? Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Trivia P H, at i-click ang notification bell para sa mas maraming misteryo na ating tatalakayin. Mag-iwan din ng komento kung ano ang hula mo tungkol sa kahulugan ng Phaistos Disc. Salamat sa panunood, at hanggang sa susunod nating kwentuhan.